You tiradas boss dito mga boss, uh, X P C lang na naman tayo dito at karap ko yung Alucard dito sa lane. So sigurado mapalaban tayo dito mga boss dahil hari ng lifesteal yung Alucard mga boss at napakasakit yung Alucard lalo na pag maka-item. Pero sa early mga boss, kaya uh, pagsabayan natin yan. Yan, tingnan niyo mabuti. Sinabayan ko siya sa early mga boss. Ayan, pulahan na. Pero wag natin yan sugurin sa loob dahil wala tayong skills at nandito pa tayo sa low level. Pag umabot yan sa late game mga boss at kaya natin yung alagan. Ayan. So tingnan niyo mabuti mga boss. Sabayan niyo ako hanggang sa dulo mga boss. So dito mga boss, oh. Yan. So sayang. Naka-flicker. Yan, hindi natin nabigyan. Pero sa ditong round mga boss, tingnan niyo mabuti dahil ang galing ng core namin mga boss. Ang bilis makaikot siya from top to bottom. Kaya dito, sama-sama kami ditong dalawa. Yan. Ilutakan ko yung kalaban mga boss. Ah, cut ko na yung minions dahil dalawa kami dito. At basag, plano namin basagin ang tore dito sa uh, bot lane. Dahil early pa mga boss. Uh, malaking advantage niyan to para sa amin. Yan, binilisan namin na mabasag yung tore ng kalaban dito sa bot lane. At nasama na rin yung Alucard dito mga boss dahil bigla siyang uh, tumalon sa harap namin. Pero yan, magandang advantage na to mga boss, early early pa. Dito mga boss, susugod ako dito mga boss. Kaso ang dilim at ang daming kalaban dito mga boss. Lima ang nandun dito, kaya ayan, nabigyan tayo dito mga boss. Hindi natin to kaya, early pa. Pero nakakuha naman tayo ng isa mga boss. Pero pag ganyan senaryo, hindi naman tayo papayag na walang ganti mga boss dito. Nagpapanggap lang ako ng damo mga boss at binigyan ko yung Alucard dito kahit na nasa loob pa ng tore dahil lamang tayo sa item at level. Kaso trade naman yung buhay natin at pabawi na lang ako dito sa tore mga boss dahil magandang uh, tulong to sa mga kakampi natin mga boss upang manalo. At isa rin to sa mga goal natin, lalo na pag Zilong user ka mga boss, kailangan mo split push. At goal natin na maipanalo yung laro mga boss. So tingnan niyo lang mabuti mga boss, malapit na to sa katotohanan mga boss. So samahan niyo ako hanggang sa dulo mga boss. Dahil maaga lang namin tinapos yung laro mga boss dahil sobrang lakas ng mga kakampi ko dito mga boss. Dito balak ko sana mag-clear ng lane mga boss, kaso pinagtulong-tulungan tayo ng kalaban. So ayan, nabigyan ako dito pero nakuha ko naman yung isa. At sa round na ito mga boss, dito na magtapos yung laro mga boss. At mag-uwi kami dito. Kaya shout out sa mga kakampi at mga kalaban ko dito. Uh, lalo na yung core namin, ang bilis makarotate na ang kakampi. Dito, muntik pa nga ako maka-triple kill dito mga boss. Kaso hindi ko na naabutan yung kalaban kaya tinapos ko ng laro mga boss.